Hello, welcome to my vlog. Good morning everyone. Guys, kakatapos ko lang maligo. May towel ako guys. Ah. Ayan. Ayan guys. Bago tayo maglihis. Maglinis muna tayo sa ating mukha. Ito guys ay tinry ko lang tong B C. Kasi nakikita ko sa sa uh, TikTok ang ganda. I-try lang natin kung maganda siya. Pero sa totoo lang maganda din siya kasi hindi siya matapang sa mukha. Hindi siya matapang sa mata. Yung parang tubig lang siya. Sa lamig sa mukha. Yan lang siya. Ito ano na, ano to? Mga five days ko na to ginamit. Uh, eight days kasi binili ko yan ng Ono. Binili ko yan sa Ono. Ano ngayon, ano na tayo? Eh. Ayan. I-try natin guys. Kasi ang gaganda ng mga mukha nila eh. Kasi meron din ako konti-konting ano, yung brown-brown kasi sa ano, malasma. At saka hindi siya matapang. Maganda siya sa, maganda siya sa malamig siya. At saka hindi siya maano kahit ilagay mo sa mata, eh, ganyan mo sa mata. Hindi siya ano. Yan. Tapos ilagay mo dito sa siko, ang mga tira-tira. Tapos dito sa kilikili. Paano muna natin? Tapos ito yung kay Doctor Rachel. Yung Centrum na gamit ko, twenty-four Gold Centrum. Yan siya guys. Yan. Yan natin dito. Lagyan natin dito ang ating mga mukha. Yan lang.
Kailangan natin maglagay-lagay muna sa mukha dahil pampigil ng edad. <laughs> Massage-massage natin guys kasi sabi nila, kailangan kung mag-ano tayo sa mukha natin, kailangan bigyan natin ng oras. Kasi kahit mga thirty minutes lang lang ibigay natin sa mukha. <laughs> Yan guys. Tapos kung pagka ano, maglagay tayo ng olay. Olay. Baka naman.
Studio type siya. Malinis, kasi tiles. Tapos, may sariling C R, may sariling, ano, may sariling, ano ba tawag doon, shower.
Lang.
Yun. Maganda dito mga ka-business. Dito tayo maganda. Banda. May current ba dito?
Yan. Ano lang yung gamit ng aking mukha. For every day. Morning, night. Ito naman, mayroon din siyang, may oli din siyang pang night. Yan. Night. Yan, night ko. Yan lang ginagamit ko. Tapos yung aking sabon, ito din. Yan. Ay, baka malaglag yung aking tuwalya. <laughs> Tapos,
Dati kami tinira bago kami nalipat sa Falcon.
ito, ito. Yung, anong ta anong pangalan nito? Uy, hindi man ma... Hindi ko mabasa siya na ha. Basta ito, alam niyo na kung ano to. Sunscreen to. Ayan.
Tuturo yan niya.
Kahit hindi,
Ayun, nakaturo na ka gano'n.
kahit hindi tayo lumalabas, kailangan maglagay tayo ng sunscreen.
Tao po.
Ayan.
Tao po.
Gusto ko rin tong sunscreen na to. Kasi parang maganda sa mukha. Marang mukha mo makinis. Kahit hindi makinis. <laughs> Ma
Tao po.
Kasi nagamit ako dati sa R D A, lambok. Ayaw ko yung mukha ko nagbabalat. Dito hindi siya nagbabalat. Pero okay ah, kasi nakikita mo pagising mo sa umaga, parang nag-iba talaga siya. Siguro mag-abot ng mga isang buwan to.
Ate, may tao ba dito? Saan ba dito yung may paupahan?
Yan.
Ay, di mo alam.
Ayan na siya guys.
Tao po.
Ay. <laughs> Nalalaglag na guys. <laughs> Mga kasi may wrinkle-wrinkles na tayo.
Ha?
Ayan.
Tao po.
<laughs> Ayan ah. Magpabotox tayo. <laughs> Magpabotox tayo. Ayan na guys. Tapos ito yung lotion ni Biang. Ay! Naglaglag na. Maano tayo, mas uh, ano na tayo dito. Na okay guys, bye bye. Thank you for watching.